Tanay, bayan kong mahal. Hindi ka lang basta isang lugar.
Pabalik na kami sa San Francisco.
Hindi lang si Raven. Galing kay Master Crisanto. Sikaran sa kanyang puso. Labang walang kapantay.
Sa ilalim ng araw, tanaw ang ligaya.
May sariling tubig tsaka bowl.
Bawat suntok, bawat sipa, may sigla na dumaraya. Master Cuevas ang aming guro, itinuturo ang landas para sa bawat kabataan. Hindi pwedeng sumuko ng basta. Sikaran di lang laro, ito'y buhay at tunggalian. Para sa bayan, sa pamilya, ito ang aming misyon. Ilang taon na bumangon sa hirap ay di nagpatinag. Sa likod ng bawat tagumpay, siya'y nariyan, huwag kalimutan.
Nalalapit na po ang aming pag-gate. Kinakailangan po ng lahat ng mga overhead bins ay nakasarado na at ang lahat ng pasahero ay nasa kanilang mga upuan.
Isang laban, isang lalaban, sisikaran kami magkakasama.
Bayan, pakilagay inyong maliit na mga bagahe sa ilalim ng upuan sa inyong harapan.
Tanay mahal ng puso, abot sa pangarap na dumaan.
Ayon po sa
Sikaran, sarap manalo, pero laban sa puso ang laro.
Master Crisanto Cuevas, sa kanya pagmamahal ng totoo.